Yan, game, game, game. Bago matulog. Alas 3 na madaling araw. <laughs> Walang mga aso at pusang maingay. Mahirap kasi mag-edit nung pag ganun. So, ganito na lang. Ito na. Naluwangan ko na to. Tanggalin natin to. Check natin. Ito yung sa koozer, no? Kung gagana ba dito sa sword. Yung mga nagtanong din yung gagana. Tanggalin muna natin yung freehub nito. Yan siya. Madali lang tanggalin. Hinila lang end cap. Tapos, lagyan mo natin to dito. Baka malaglag. Ito sa sword, medyo mahirap tanggalin. Kailangan yung dalawang 5 mm. Naluwangan ko na yun. Tapos pag natanggal nyo na dito, kailangan nyo ng 8 mm naman ata. Para dito. Para pang kontra. Para matanggal nyo to. Yan. May thread kasi yan eh. So ito na. Hilahin na natin kay sword. 6x3. 6 pawls. Tapos tatlong ngipin. Medyo masikip. Yan siya. Diba? Parang, uy, teka. Spacer niya. Balik natin. Hindi ko na sukatin ng digital caliper to, no? Kasi sa looks niya mukhang parehas eh. Pero mas maganda kung may caliper tayo. Kaya mga sir. Parehas naman 15 ito eh. Oo nga no. Teka, para mas klaro. Para mas... Andito lang yun. Wait. Tamad na ako mag-cut pa eh. Ito, kunin natin yung digital caliper. Yan, salpak natin battery. Sige, sukatin na natin para klaro. Mamubulong tayo, madaling araw. Kaya pa hindi ako makatulog kasi set up na pala ni Errol to mamaya. So, gawin na natin to. Yan, sukatin natin. Matay. Nangyari? 0. Lolo ko pa ata. Kamuti. Yun, 14.9. 15 yan. 15 yan. Dito naman isa. 0 natin. Ito yung sa koozer. 15 rin dapat to. Ayun oh, 14.9 din. Medyo may topak lang itong ano natin. Hindi nagagamit kaya ayaw kuminse. Sakto naman. So parehas silang 15 dun sa inner diameter. Yung ano naman, pole area o yung sa engagement ata dito. Check natin kung gaano kalaki to. Kasama yung spring. 38.9. O mga 39. Mga yan, 38.5. 38.5 or 39. Ito naman kay koozer.
Sa may spring ah. 39.6, parang 1 mm ata yung difference, no? Pasok kaya to? Parang 1 mm yung difference. Yung gray yan, sword. Sword to. Hindi natin lagay yan. Ito, koozer yung all black. O, salpak natin kay, ano, kay Sword Hubs. Para kung sakaling nasira yung Sword Hubs nyo na free hub, ito nandito. May nabibiling koozer eh. Marami yan sa Shopee, Lazada. Okay, salpak na. Yan natin. Uy, tay. Yun lang. Kaya, ayun pumasok. Tapos unboxing, sabi ni Bern. Ganda pa ng engagement. Ikot natin. Hindi siya ganun kalakas. Pero maganda engagement nyo. Sarado nga natin. Sara natin. Sara, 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 sara. Yun. Pasok oh. Sagad. Lubog din to. Madaling tanggalin. Medyo may... Ayun lang. Ito ang topak niya. Tanyo ah. Ayun. Aalog, aalog dito to. Pag ito pala kinabit mo. Sagad na to eh. Ay, hindi pa. Hindi pa sagad. Teka, sagad natin. Ayan, yan. Ayun, pwede. Hindi naman masyado. Hindi siya luluwa. Pero may alog siya, may play. Ayun oh. Yun lang. Oh. So, wag na kayong bumili ng <laughs> koozer freehub. Hindi siya sakto-sakto. May alog siya. So, kailangan nyo pa siguro ng isa pang spacer doon. Di ba kanina may nalaglag na spacer? Or, kaya dito kayo maglagay ng spacer. Pwede rin. Dito pala. Huwag dun sa loob. Washer dito. Oh. Diyan kayo maglagay ng washer. Para pag sinalpak nyo to, di siya alog. Pero pwede, di ba? Gumana. Again, ano lang to, para-paraan. Kasi mahirap daw maghanap ng ganito eh. Kaya saan, bili kang hubs. Pero pwede ka na rin bumili ng bagong hubs dahil kano lang naman si sword. Oh, balik natin yung sword. Balik natin si sword. Tingnan natin kung may alog. Siyempre, wala. Malamang wala. Kasi dito talaga galing. Ayun yung spacer nyo. Spacer washer. Spacer washer. Ayun, swak. Tapos balik natin to. Sagad natin. Sagad natin. Malamang walang ano yan. Walang laro, walang play. O, wala oh. Hihila ko wala. Dapat ganun din. Pag ginamit nyo yung sa koozer. Mas maganda kung may sword talaga kayo makita, di ba? Sakto, oh.
Mga remedyo or mods pag wala talaga mahanap na ganito. Ngayon naman, sa pang tanong nila, eh, paano naman to si Sword Hubs? Kakasya ba to kay Koozer? Dapat kumasya, di ba? Kasi kumasya yun eh. Parehas naman 15. Tingnan natin. Ano to? Ayaw pumasok. Ayun lang. Bakit ayaw pumasok? Parehas naman siyang 15. Ayaw pumasok, mga sirs. <laughs> Di ko na ipipilit. Ayaw pumasok. Ayaw rin matanggal. Lako. Ano nangyari? Dapat papasok yan ah. Ayan, di matanggal. Ayun nga, sikip. Tingnan ko dito. Wala, patay ka, Aaron. <laughs> Ayaw matanggal, hindi ko naman pinuwersa yan. Ginanon ko lang, ayaw nga pumasok eh. Ba't ganun? Parehas naman silang 15. Baka yung sa spacer sa loob dito, meron kasi yun. Wait lang, check ko muna. Ayan yan, baka balik na ako. Tagal, sumakit kamay ko oh. Yung, try ko yung sword hubs. Ano ba yan? Sword freehub body. Dito kay Koozer. Ayaw pumasok. Hanggang dito lang siya. Ayaw talaga. Ayaw niya sumagad. Ayan oh. Sikip oh. Ayaw. At ang hirap niyan. Oh, yan na naman. Putik. Konting paso ko lang. Ang hirap na naman tanggalin. Anak ng kamuti. Yun, tanggal ko rin. Hirap tanggalin. Ewan ko ano meron sa impaktong to. Parehas lang naman silang 15 mm. Pero ito kasi, ano, pag dinamitan natin digital caliper, medyo off talaga yung sizes eh. Kaya lang. Dito kay Koozer, ayan, 15.4. 15.4 kahit ito gamitin natin. 15.04. Tapos itong kay Sword Freehub, 0 muna natin. 0. Yan. Oh, maliit nga to eh. Dapat papasok. Ay, hindi. Hindi pala talaga dapat. Malayo nga. Oo. Ayaw. Layo nga. Ayan oh. 14.9 pala to. Tapos ito, parang 15 something. Medyo, ano, makapal tong edits nitong ni Koozer. So, huwag na kayo magtangka. Eh, gusto nyo, liyahin nyo to. Kaso, ang nipis, oh. Ang nipis nito, oh. Ito yung sa sword. Ang makapal, oh. Diba?
Ito, nipis. So, yun lang. Experiment lang natin. Freehub body ni koozer, swak dito. Walang problema. Napakadali. Nakita nyo naman kanina. Ayan. Oh. Nga lang, kailangan nyo maglagay dito ng tawag doon? Spacer. Pwede ba yung ano? May spacer pala dito. Ito. Oh. Try nga natin ilipat doon. Paano bang kunin to? Ay, manipis to. Hindi rin obra to mga sirs. Kailangan may ano. May konti kasing play dito. Bili na lang kayo ng washer. Lagay nyo rito. Bago nyo salpak to kung gusto nyo mawala yung konting play niya. Yung kanina sa video natin. Ito yun. Ito uli, ulit ko na para kita nyo. Yan, masikip na yan eh. Todo na yan. Ayan, meron siyang konting, oop, ayun oh. Lumalabas ng konti. So, malalagay nyo yung washer doon. Di na yan lalabas. So, yan lang. Sa mga nag-request ng ganito, ito na yon. May konting problema. Kailangan dito ng lagyan ng sapak. Spacer ba? Washer tawag dyan. Para pag sinalpak nyo to, hindi to aalog-alog. Yun, pinawisan ako dun. Nabalik na nga natin. Ayaw, ito ayaw gumana kay koozer, itong kay Sword eh. Balik na natin to. At set up na ni Errol to bukas. Ay, mamaya pala. Ayun. Ayos. Tulog na ako mga boss. At ito, madali lang din balik to. Ayan, para dyan talaga yan. O, diba? Arte ni koozer. Yung gusto niya, ano, koozer lang din talaga. Next time, speed 1 ko. Ubos na kasi yung speed 1 ko eh. Wala na. Simot, kaya di natin mapalaban dito. Parang manok ah. Yun na nga muna. Tulog na ako.